Kapag tinawag mo siyang kamahalan. Opo. Inanyayahan ng Wei ang aking ina, ngunit ang totoo, binihag nila siya. Ngunit ngayon, pinauwi nila ang aking ama para sa kaarawan ni Lola. Kaya dapat maganda ang pagdiriwang para mapasaya ko sila.
Ang emperador man ang namumuno. Ngunit ang general ang nakikipaglaban. Alam yan ng lahat. Hawak man ng emperador ang mundo. Ang totoo, umiikot din ito sa palad ng general. Changla, kung isa kang general, magpapatalaga ka ba sa Liang o pamumunuan mo ito?
Hindi ko alam ang pinagkaiba nun. Pasensya na, Ina. Hindi kita maintindihan.
Kung nakatalaga ka sa Liang, kailangang tapat ka sa tungkulin, walang lihim na motibo. Bawat kilos mo, mamanmanan ng katiwala ng emperador. Kung magiging pinuno ka ng Liang, ang yaman, ang yamang tinatago ng Liang, mapupunta sa pamilyang Chiyon.
Nakatagong yaman? Anong ibig niyong sabihin?
Ang pinsan mong si Chiyong Nan, nakahanap ng isang mina ng bakal sa Liang. Kapag napasa atin yon, mapapasakamay ng hukbo ng Chiyon ang hukbo ng Wei.
Kung ganon, Ina, pumapayag ako na pamunuan ko ang Liang para sa pamilyang Li.
<laughs> Kung pipiliin ng babaeng tulad mo ang pamunuan ng Liang, paano pa kaya kung kapatid mong lalaki ang tanungin ko?
Ngunit, ang emperador at mga tagapamahala niya ang namumuno sa Liang. Ang pinsan ko, walang pagkakataon.
May pahintulot na umuwi ang prinsipe ng Hexi para sa kaarawan ng kanyang ina na nasa Liang. Kung magagawa ng paraan na mapagbintangan ng prinsipe ng paghihimagsik, nakasisiguro akong maibabalik ng pinsan mo ang katahimikan. At sa ugali ng emperador, malamang ibibigay niya sa pinsan mo ang pamumuno ng Liang para sa kapayapaan.
Ah, Ginoo, bibili kayo?
Ngunit, paano mapatutunayan sa emperador na ang prinsipe ng Hexing ang nasa likod ng pag-aaklas?
Ang kapatid mo ang bahala dyan. Kaya na ni Minfang yan.
Anong sinasabi mo, Ina?
5 salita. Isang pag-aaklas mula sa panlilinlang. <laughs>
Ginoo! Ginoo! Handa na ba ang mga lampara ko?
Ah, amo, kumusta?
Ang may-ari.
Wala po siya ngayon. Ako ang nagbabantay.
Isakay mo na ang mga yan. Nagmamadali ako.
Ah, sige po. <laughs>
Hoy! Ingatan niyo mga yan! Mahalaga sa akin ang mga yan. Pag-ingatan ninyo.
Ah, maingat sila. Huwag po kayo mag-alala. Itali niyo mga yan!
Opo!
Bilis na!
Opo!
Ay! Ay! Hala! Lampara ko! Hoy! Habulin mo! Ang lampara ko!
Ginoo, ito na.
Ano ba, binata?